Good morning Saturday, mga idol. Ito po yung ating i-prepare na ulam ngayong umaga. Chicken, pork. Okay, naghiwa na rin po tayo ng mga sahog natin. May sibuyas, bawang, panggisa, carrots, patatas, saka yung green pepper, bombay. Ayan guys, samahan niyo pong muli sa pagluluto si Kuya Lars. Ay maibigay niyo itong ating menu ngayong umaga. At muli po, ingat-ingat po tayo. Ayan na guys, painit na tayo ng kawali. Pwede na tayo maglagay ng mantika para sa ating panggisa. Guys. Ayan guys, naubos na yung mga gulay na niluluto ni Kuya Lars. So mag ano naman tayo, chicken tsaka pork. At saka siyempre po Saturday, baka biglaan umuwi yung dalawang anak ko, si Leonard tsaka si Luis. Maganda na yung may naka-ready tayong ulam mga idol para pagdating nila eh, may kakainin sila, ano. Di ba mga idol? Ayan, gisa na po tayo ha. Unahin na natin itong sibuyas. Then, itong ating bawang. So, common na naman po yan, di ba mga idol? Ano na natin sa paggigisa eh. Yan talaga ang ating mga gamit. Habang tayo'y naggigisa, uminom muna tayo ng mainit na kape. Magkape muna tayo mga idol ha. Mamaya po magpapakulo tayo. Pakulo ng dahon sambong uli guys. Herbal.
So, ayan na guys. Siyempre, lalagyan na natin ito. Mama Sita oyster sauce. Para mas yummy guys. Ayan. Biga. Natin ilagay ito ngayon mga idol. Yummy. Ayan guys, lagyan natin ng UFC ketchup guys. Ayoko nung ano kasi guys, yung tomato sauce. Yan. So, siyempre, ito natin ito. Halu-haluin natin mga idol ha. Ayan. So, ayan guys, tatakpan ko muna para magkatas siya. So, ayan na yung takip ng aking kawali guys. Kasi hindi ba nakwento ko, nabasag yung <laughs> pinakatakip talaga niyang Pyrex. Kaya yung takip ng kaldero ko malaki guys eh. So, ayan guys ha. Ito pala, pakukuluin lang natin. Ayan guys, silipin na natin itong ating salad. Ayan, kumukulo na. So guys, pwede na natin itong ilagay yung mga sahog niyang carrots. At yung patatas natin mga idol. Ayan. Hindi po, tatakpan natin.
Ito, lagyan na natin ng rock salt, guys. Guys, tama lang para saktong alat lang. Pero sumobra alat, yari tayo. So, ayan guys, hintayin na lang natin siyang maluto. At saka natin lalagay yung green pepper. Muli po, shoutout po sa ating mga masugid na tiga-subaybay dyan. Kay Regidor Tiberos Loriano, the Three Ronis Vlog, Simple Man, kay Maring Jen Reyes na masipag mag-like and share. Siyempre, doon din sa iba. Sa Mardi Nation, maraming maraming salamat po sa support. Siyempre, shoutout din kay Mariana G at Cindy Girl sa mag-asawa. Saka sa Anverse TV Vlog, shoutout. Maya punta po si Kuya Lars sa Anverse TV Vlog. Try namin mag-collab, guys. Sila Cindy busy, hindi tayo makapunta ngayon doon dahil lagi silang wala yata sa bahay. So, ayun guys. Try lang natin maluto to ha. Let's go, let's go! Tingnan natin. Ayun. Lagyan na natin to guys. Para mas lalong yummy. Lapit na to mga idol. Konting tiis na lang. Makakakain na naman tayo ng umagahan. Takpan na natin muli. Siyempre. Hintay-hintay lang tayo mga idol. Maliwanag na oh. Sumisilip na ako dito sa aking garahe. Tingnan lang, di pa nag-iingay yung mga doggy-doggy ko mga idol. Napasarap ng tulog yata dahil malamig. <laughs> Shoutout nga po pala kay Lola Yo, kay Ate Ani, shoutout. Magandang umaga po sa inyo.
Finally guys, luto na yung ulam natin. Naway naibigan nyo to. Pusuan nyo mga idol.